Bilang Kapitulo 13. Ang mga Espiya. Sinabi ng Panginoon kay Moises, magpadala ka ng mga tao para magspiya sa Canaan ang lupain na ibibigay ko sa inyong mga Israelita. Ang mga tao na iyong ipapadala ay ang mga pinuno ng bawat lahi ng Israel. Kaya sinunod ni Moises ang iniutos sa kanya ng Panginoon. Ipinadala niya sa Canaan ang mga pinuno ng mga Israelita mula roon sa disyerto ng Paran. Ito ang mga lahi at mga pangalan nila. Lahi ni Ruben, pinunuan ni Shemua na anak ni Zakir. Lahi ni Simeon, pinunuan ni Shaphat na anak ni Hori. Lahi ni Juda, pinunuan ni Caleb na anak ni Jefune. Lahi ni Issachar, pinunuan ni Igal na anak ni Jose. Lahi ni Ephraim, pinunuan ni Hashia na anak ni Nun. Lahi ni Benjamin, pinunuan ni Palti na anak ni Rafu. Lahi ni Zebulun, pinunuan ni Gadiel na anak ni Sodi. Lahi ni Manasi na anak ni Jose, pinunuan ni Gadi na anak ni Susi. Lahi ni Dan, pinunuan ni Amil na anak ni Gemali. Lahi ni Asher, pinunuan ni Setier na anak ni Michael. Lahi ni Naphtali, pinunuan ni Nabi na anak ni Vofsi. Lahi ni Gad, pinunuan ni Guel na anak ni Maki. Sila ang mga tao na ipinadala ni Moises para magspiya sa Canaan. Pinalitan ni Moises ng Josue ang pangalan ni Hashia na anak ni Nun. Bago sila pinaalis ni Moises para magspiya sa Canaan, sinabi ni Moises sa kanila, maglakad kayo pahilaga at pumunta sa timog ng Canaan, at dumiretso sa kabundukan. Tingnan ninyo kung ano ang itsura ng lupain, at kung malakas ba o mahina ang mga tao roon, at kung marami sila o kaunti lang. Tingnan ninyo kung anong klase ng lupain ang kanilang tinitirhan, kung mabuti o hindi. Tingnan ninyo ang kanilang bayan kung napapalibutan ng pader o hindi. Tingnan din ninyo kung masagana ang lupa o hindi, at kung may mga puno o wala. At pagsikapan ninyong makapagdala ng prutas sa inyong pagbalik. Panahon noon ng paghinog ng ubas. Kaya naglakad sila at tinanaw nila ang lupain mula sa ilang ng Zin hanggang sa Rehob malapit sa Lebo Hamad. Nag-umpisa sila sa Negev hanggang sa nakarating sila sa Hebron, kung saan nakatira sina Ahiman, Sheshai at Talmai, na mga angkan ni Anak. Itinayo ang Hebron 7 taon bago itinayo ang Zoan sa Ehipto. Pagdating nila sa lambak ng Eshcol, pumutol sila ng isang kumpol ng ubas. Masyadong mabigat ito kaya itinali nila ito sa isang tukod at magkatulong na binuhat ng dalawang tao. Nagdala rin sila ng mga prutas na pomegranata at igus. Tinatawag ang lugar na iyon na lambak ng Eshcol dahil sa kumpol ng ubas na pinutol ng mga Israelita. Pagkatapos ng 40 araw na pagspiya sa lupain, bumalik sila kina Moises, Aaron at sa buong mamamayan ng Israel sa Kadesh, doon sa disyerto ng Paran.
Sinabi nila sa buong kapulungan ang kanilang nakita, at ipinakita nila ang kanilang dalang mga prutas. Sinabi nila kay Moises, "Pumunta kami sa lugar na pinapuntahan mo sa amin, maganda at masaganang lupain iyon. Sa katunayan, heto ang mga prutas. Pero makapangyarihan ang mga taong nakatira roon, at malalaki ang kanilang mga lungsod at napapalibutan ng mga pader. Nakita pa namin ang mga angkan ni Anak. Nakatira ang mga Amalekita sa Negev, ang mga Heteo, Jebuso at mga Amoaryo sa kabundukan, at ang mga Cananeo naman ay nakatira malapit sa dagat at sa tabi ng ilog ng Jordan." Pinakalma ni Caleb ang mga tao sa harapan ni Moises, at sinabi niya, "Lalakad tayo at sasakupan natin ang lupain, dahil nasisiguro kong maaagaw natin ito." Pero sinabi ng mga tao na sumama kay Caleb para magspiya, "Hindi natin makakaya ang pagsalakay sa kanila dahil mas malakas sila sa atin." At ipinalaganap nila sa mga Israelita ang masamang balita tungkol sa lupain na kanilang tiningnan. Ito ang kanilang sinabi, "Hindi maganda ang lupaing nakita namin doon, at hindi lang iyan, malalaki ang mga taong nakita namin doon, sobrang tangkad. May nakita pa kaming mga higanti na mga angkan ni Anak. Parang mga tipaklong lang ang tingin namin sa aming mga sarili kung ikukumpara sa kanila, at ganyan din ang kanilang tingin sa amin." Bilang Kapitulo 14, nagrebelde ang mga Israelita. Nang gabing iyon, humagulgol ang lahat ng mamamayan. Nagreklamo sila kina Moises at Aaron. Sinabi nila, "Mabuti pang namatay na lang tayo sa Ehipto o rito sa disyerto. Bakit pa ba tayo dadalhin ng Panginoon sa lupaing iyon? Para lang ba mamatay tayo sa labanan at bihagan ang ating mga asawa at anak? Mabuti pa sigurong bumalik na lang tayo sa Ehipto." At nag-usap-usap sila, "Pumili tayo ng pinuno at bumalik sa Ehipto." Pagkatapos, nagpatira pa sina Moises at Aaron sa harapan ng lahat ng mamamayan ng Israel na nagkakatipon doon. Pinunit ni Josue na anak ni Nun at ni Caleb na anak ni Jefune ang kanilang mga damit sa kalungkutan. Ang dalawang ito ay kasama sa pagspiya sa lupain. Sinabi nila sa mga mamamayan ng Israel, "Napakabuti ng lupaing aming pinuntahan. Kung nalulugod ang Panginoon sa atin, gagabayan niya tayo papunta sa lupang iyon ng maganda at masaganang lupain, at ibibigay niya ito sa atin. Huwag lang kayong magrerebelde sa Panginoon. At huwag kayong matatakot sa mga tao roon dahil matatalo natin sila. Walang tutulong sa kanila, pero ang Panginoon ang tutulong sa atin. Kaya huwag kayong matakot sa kanila." Babatuhin sana sila ng buong kapulungan, pero biglang nagpakita sa kanila ang makapangyarihang presensya ng Panginoon sa ibabaw ng toldang tipanan. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Hanggang kailan pa ba ako itatakwil ng mga taong ito? Hanggang kailan pa ba sila hindi maniniwala sa akin sa kabila ng lahat ng mga himalang ginawa ko sa kanila?
Padadalhan ko sila ng salot at papatayin ko sila, pero gagawin kitang isang bansa na mas makapangyarihan at matatag kaysa sa kanila." Sinabi ni Moises sa Panginoon, "Ano na lang po ang sasabihin ng mga Egyptyo kung mababalitaan nila ito? Hindi ba't nalalaman nila na kinuha ninyo ang mga Israelita sa kanila sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan? Kapag pinatay po ninyo ang inyong mamamayan, sasabihin nila ito sa mga naninirahan sa Canaan. Narinig ng mga Cananeo na kayo, Panginoon, ay sama-sama sa mga Israelita, at nagpapakita sa kanila sa pamamagitan ng ulap na gumagabay sa kanila. Pinangungunahan niyo sila kapag gabi sa pamamagitan ng apoy na parang haligi, at kapag araw sa pamamagitan ng ulap na parang haligi rin. Ngayon, kapag pinatay po ninyong lahat ang inyong mamamayan, sasabihin ng mga bansang nakarinig ng inyong katanyagan, hindi kayang dalhin ng Panginoon ang mga Israelita sa lupaing ipinangako niya sa kanila, kaya pinatay na lang niya sila sa disyerto. Kaya ngayon, O Panginoon, sana po ay ipakita ninyo ang inyong kapangyarihan ayon sa inyong sinabi na mapagmahal kayo at hindi madaling magalit, at mapagpatawad sa mga kasalanan ng tao. Pero pinarurusahan po ninyo ang mga nagkakasala, hanggang sa ikatlo at ikaapat na henerasyon. Ayon sa inyong dakilang pagmamahal, patawarin po ninyo ang mga kasalanan ng mga taong ito, gaya ng pagpapatawad ninyo sa kanila mula nang lumabas sila sa Ehipto." Sumagot ang Panginoon, "Patatawarin ko sila ayon sa iyong hiniling. Ngunit sumusumpa ako, ang Panginoong nabubuhay, habang ang buong mundo ay napupuno ng aking dakilang presensya, walang sinuman sa kanila ang makakapasok sa lupaing ipinangako ko sa kanilang mga ninuno. Dahil kahit nakita nila ang aking makapangyarihang presensya at ang mga himala na ginawa ko sa Ehipto at sa disyerto, palagi pa rin nila akong sinusubok at hindi sila sumusunod sa akin. Kaya hindi makakapasok sa lupaing iyon ang mga nagtatakwil sa akin. Ngunit papapasukin ko sa lupain na kanyang tiningnan si Caleb na aking lingkod, dahil iba ang kanyang pag-uugali sa iba at sumusunod siya sa akin ng buong puso niya. Maninirahan ang kanyang mga angkan sa lupaing iyon. Huwag muna kayong dumiretso dahil may mga Cananeo at mga Amalekita na naninirahan sa mga lambak. Kundi magbalik kayo bukas sa disyerto, sa daang papunta sa Dagat na Pula." Sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, "Hanggang kailan pa ba ang pagrereklamo sa akin ng masasamang mamamayang ito? Narinig ko ang mga reklamo ng mga Israelita. Kaya sabihin mo ito sa kanila, ako, ang Panginoon na buhay, ay sumusumpa na gagawin ko sa inyo ang inyong hinihiling. Mamamatay kayo rito sa disyerto. Dahil nagreklamo kayo sa akin, walang kahit isa sa inyo na may edad na 20 taong gulang pataas ang makakapasok sa lupaing ipinangako ko na ibibigay sa inyo na inyong titirhan, maliban lang kay Caleb na anak ni Jephunneh at kay Josue na anak ni Nun. Tungkol naman sa inyong mga anak na sinabi ninyong bibihagan, dadalhin ko sila sa lupain na inyong itinakwil at magiging kanila ito.
Ngunit mamamatay kayo sa disyerto. Ang inyong mga anak ay magiging tulad ng mga tagapagbantay ng tupa na palibot-libot sa disyerto sa loob ng 40 taon. Sa pamamagitan nito, magdurusa sila dahil sa inyong pagtataksil sa akin hanggang sa mamatay kayong lahat. Dahil ang mga spiya sa lupain ay tumira roon ng 40 araw, magdurusa rin kayo ng 40 taon dahil sa inyong kasalanan, para malaman ninyo kung paano ako magalit sa mga kumakalaban sa akin. Ako, ang Panginoon, ang nagsasabi nito at siguradong gagawin ko ang mga bagay na ito sa masasamang mamamayang ito na nagkaisang kumalaban sa akin. Mamamatay silang lahat sa disyerto. Ang mga taong inutusan ni Moises para sa pagspiya, na nagbalita ng masama tungkol sa lupain na siyang naging dahilan ng pagrereklamo ng mga Israelita ay namatay sa karamdaman sa presensya ng Panginoon. Sa 12 spiya, si Josue na anak ni Nun at si Caleb na anak ni Jephunneh lang ang hindi namatay. Natalo ang mga Israelita sa kanilang pagsalakay sa Canaan. Nang sinabi ito ni Moises sa lahat ng mga Israelita, nagluksa sila. At kinabukasan, maaga silang bumangon para umakyat sa kabundukan ng Canaan. Sinabi nila, napag-isip-isip namin na nagkasala kami, at ngayon handa na kami sa pagpunta sa lugar na ipinangako ng Panginoon. Pero sinabi ni Moises, bakit sinuway ninyo ang utos ng Panginoon na magbalik kayo sa disyerto? Hindi kayo magtatagumpay. Huwag kayong lalakad, dahil hindi kayo sasamahan ng Panginoon, at matatalo lang kayo ng inyong mga kaaway. Sa oras na makipaglaban sa inyo ang mga Cananeo at mga Amalekita, mamamatay kayo, hindi sasama ang Panginoon dahil siya ay itinakwil ninyo. Pero naglakbay sila sa kabundukan ng Canaan kahit hindi sumama sa kanila si Moises at ang kahon ng kasunduan. Pagkatapos, sinalakay sila ng mga Amalekita at ng mga Cananeo na naninirahan doon sa kabundukan, at natalo sila, at hinabol pa sila hanggang sa Horma. Bilang Kapitulo 15, Mga tuntunin tungkol sa mga handog. Inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin ito sa mga Israelita, kapag dumating na kayo sa lupain na ibibigay ko sa inyo na inyong taytirhan, maghandog kayo sa akin mula sa inyong mga hayop bilang mga handog sa pamamagitan ng apoy. Maghandog din kayo ng mga handog sa pagtupad ng isang panata o mga handog na kusang loob o mga handog sa panahon ng mga pista. Ang mabangong samyo ng mga handog na sinusunog na ito ay makalulugod sa akin. Ang maghahandog ng batang tupa bilang handog na sinusunog para sa akin ay maghandog din ng handog para sa pagpaparangal sa akin ng mga 2 kilo ng magandang klaseng harina na hinaluan ng 1 litrong langis. At sasamahan pa ito ng handog na inumin na 1 litrong katas ng ubas. Kung matandang tupa ang ihahandog, sasamahan ito ng handog para sa pagpaparangal sa akin ng mga 4 na kilo ng magandang klaseng harina, na hinaluan ng 1.5 litro ng langis. At sasamahan pa ito ng handog na inumin na 1.5 litrong katas ng ubas.
Ang mabangong samyo ng handog na ito ay makalulugod sa akin. Ang maghahandog ng batang toro bilang handog na sinusunog o handog sa pagtupad ng isang panata, o handog para sa mabuting relasyon, ay kailangang maghandog din ng handog para sa pagpaparangal sa akin ng mga 6 na kilo ng magandang klaseng harina na hinaluan ng 2 litrong langis. At sasamahan pa ito ng mga handog na inumin na 2 litrong katas ng ubas. Ang mabangong samyo ng handog na ito sa pamamagitan ng apoy ay makalulugod sa akin. Ito ang inyong gagawin kapag maghahandog kayo ng isang toro o matandang lalaking tupa o kambing. Gawin ninyo ito sa bawat hayop na inyong ihahandog. Ang lahat ng katutubong Israelita na mag-aalay ng mga handog sa pamamagitan ng apoy bilang mabangong handog na makalulugod sa akin ay dapat sumunod sa mga tuntuning ito. Kung sa susunod pang mga henerasyon ay may mga dayuhang maninirahang kasama ninyo, panandalian man o permanente, at gustong mag-alay ng mga handog sa pamamagitan ng apoy bilang mabangong handog na makalulugod sa akin, dapat ay susundin din nila ang mga nabanggit na tuntunin. Kayong mga Israelita at ang mga dayuhan na naninirahang kasama ninyo ay pareho lang sa harapan ko at parehong kautusan lang ang tutuparin ninyo. Dapat ninyong sundin ang mga tuntuning ito at ng inyong lahi hanggang sa susunod pang mga henerasyon. Pareho lang ang mga utos at mga tuntunin ang susundin ninyo at ng mga dayuhan na naninirahang kasama ninyo. Inutusan pa ng Panginoon si Moises na sabihin sa mga Israelita, kapag dumating na kayo sa lupain na ibibigay sa inyo, makakakain kayo ng bunga ng lupaing ito. Pero dapat ibukod ang iba nito para ihandog sa akin. Maghandog kayo ng tinapay galing sa harina na una ninyong giniling, katulad ng inyong ginawa sa unang ani ng inyong trigo mula sa giikan. Ang handog na ito mula sa harina na una ninyong giniling ay ihahandog ninyo sa akin hanggang sa susunod pang mga henerasyon. Kung ang ilan sa inyo ay nasuway ang isa sa mga utos na ibinigay ko kay Moises nang hindi sinasadya, ang mga utos na ibinigay ko sa inyo sa pamamagitan ni Moises, dapat niyong sundin mula sa araw na ibinigay ko ito hanggang sa susunod pang mga henerasyon, kung hindi nga sinasadya ang paggawa nito, at hindi rin alam ng buong kapulungan na pagsuway pala ito, ang buong kapulungan ang maghahandog ng isang batang toro bilang handog na sinusunog sa panahon na nalaman ninyo ang inyong pagsuway. Ang mabangong samyo ng handog na ito'y makalulugod sa Panginoon. Isama rin ninyo ang mga kinakailangang mga handog para sa pagpaparangal sa akin at mga handog na inumin at isang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis. Ihahandog ito ng pari para matubos ang buong mamamayan ng Israel sa kanilang kasalanan. Patatawarin ko sila dahil hindi naman ito sinasadya, at maghahandog din sila sa akin ng mga handog sa pamamagitan ng apoy at ng handog sa paglilinis. Patatawarin ko ang buong mamamayan ng Israel, pati ang mga dayuhan na naninirahan kasama nila, dahil sangkot ang lahat sa kasalanang iyon na hindi sinasadya. Pero kung isang tao lang ang nagkasala ng hindi sinasadya, magdadala siya ng isang babaeng kambing na isang taong gulang, bilang handog sa paglilinis.
Ihahandog ito ng pari sa aking presensya para matubos ang taong iyon sa kanyang kasalanang hindi sinasadya, at pagkatapos, patatawarin ko siya. Iisa lang ang tuntunin para sa lahat ng nagkasala ng hindi sinasadya, katutubong Israelita man o dayuhan na naninirahan kasama ninyo. Pero, ang sinumang nagkasala ng sinadya, katutubo na Israelita man o hindi, na lumapastangan sa Panginoon, kailangang huwag na ninyong ituring na kababayan. Dahil sa itinakwil niya ang salita ng Panginoon at sinuway niya ang utos nito. Huwag na siyang ituturing na kabilang sa inyo. Mananagot siya sa kanyang mga kasalanan. Ang parusa sa hindi pagsunod sa araw ng pamamahinga. Habang naroon sa ilang ang mga Israelita, may nakita silang tao na nangangahoy sa araw ng pamamahinga. Dinala siya ng mga tao na nakakita sa kanya kina Moises at Aaron, at sa buong kapulungan. Ikinulong nila siya dahil hindi sila nakasisiguro kung ano ang dapat gawin sa kanya. Pagkatapos, sinabi ng Panginoon kay Moises, kailangang patayin ang taong iyan, babatuhin siya ng buong kapulungan sa labas ng kampo. Kaya dinala siya ng mga tao sa labas ng kampo at pinagbabato hanggang sa mamatay, ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Inutusan pa ng Panginoon si Moises na sabihin ito sa mga Israelita, gumawa kayo ng mga palawit sa laylayan ng inyong mga damit at lagyan ninyo ito ng taling kulay asol. Kailangang sundin ninyo ito hanggang sa susunod pang mga henerasyon. Ang mga palawit na ito ang magpapaalala sa inyo ng lahat kong mga utos para sundin ninyo ito at hindi ang inyong kagustuhan lang ang inyong gawin. Sa pamamagitan ng mga palawit na ito, maaalala ninyo ang pagtupad sa aking kasunduan, at magiging akin kayo. Ako ang Panginoon na inyong Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto para maging inyong Diyos. Ako ang Panginoon na inyong Diyos.